Alright mga bossing, so gusto ko lang i-share sa inyo yung aking in-install sa Smash 115. So ano pala siya mga boss, 2 way alarm system. So ito yung remote ng two-way niya. Bali ang brand pala nito mga boss ay LTC. Ayan. Sa mga gusto magpakabit mga boss, PM nyo lang ako, presyong kaibigan lang. Pero sa inyo yung ito. Kayo ang bibili ng alarm system na makukuha nyo lang sa Shopee. So subukan natin siya guys. Ito, ibig sabihin nun unlock. Tapos ito naman lock. Kapag ginalaw nyo yan mga boss, a-alarm yan. Yon. Naririnig nyo naman siguro. First attempt, ganun lang muna siya, sample. Pero pag ginalaw nyo ulit, ayan, first attempt, second attempt. Ayan. Ayan siya mga boss, narinig nyo naman kung gaano siya kalakas yung alarm niya. Tapos pwede rin nyo i-start gamit itong remote natin. Ayan, start natin. Unang pindot, pangalawa. Yun. So hindi ko yan hinahawakan mga boss, pero nag-start siya ng kusa. Ayan. Ilaw natin. Ayan. Tapos pwede nyo rin siyang patayin gamit itong remote. Ayan, patay. Pag-start, 1, 2. Yun, start. Nakaandar na yung makina niyan mga boss. Alright. Alright mga boss, ayan lang. Ganyan lang yung pagkaka-wiring ko sa kanya. Bali, dito ko sa main harness linagay. Ayan. Pero parang wala lang din naman nangyari. Ito siya. Ito na yung pinakang wire ng alarm natin. Tapos sa main harness ko siya linagay. So far malinis naman ito. Yung papunta to sa alarm speaker. Tapos ito, yan. So hindi ko na to binalot para if in case tatanggalin ko, malinis pa rin siya. Yan. Pero yung dito, ayan, sobrang linis niyan mga boss. Parang hindi lang din binuksan. Tapos linagyan ko siya ng cable tie para mas maganda ano siya, para fix siya kasi binuksan natin yung pinakang harness niya eh. Kaya mas maganda pa rin pag naka-seal. Ayan. So malinis yan mga boss. Ayan.